Iligan. Welcome to Iligan City.
Iligan, Iligan.
Iligan, gani?
Ah, sa Iligan na itong kwan. Ayan o. Iligan Falls. Ano, kalsada ko gamit. Scooter lang yung ano.
Ang inyong inistoryahan diri is kanang kuan? Binukid? Oh. Ah. Unya, saan pag-istoryaan na lugar? Anang asa ka padulong?
<laughs>
Hindo kag pailing kung asa ka padulong. O muadto ko didto, agbiya ka. Kabalo pod mo magbisaya.
Iya ko. Agos-agol yung mga tao dire, mga tribo.
Sa imong pangalan lugar? Unsa man
Tribo og may mga Muslim. Mga tao dire, guys.
Sangadan mo?
Sila okay kayo ang kuan mga brad?
Okay kayo.
Falls.
Nice, nice.
Oh, diba? Kami na pod.
Muna pod. Happy New Year.
Okay. Happy New Year. Sila daghan kay sila oh. Gikan sa falls. Ah, sakto kay nga exercise jud. Pagbalik. <laughs> Ah, sakto gyud ang motor ibilin ato di ay kay tanawa raw. <laughs> Hilak-hilak ng motor. Again eh. Ah, daghan na sila.
Wala na, sir. Wala.
Oo. Kapoy, okay ba ang falls pero sulit, sulit ang kapoy.
Sulit.
Okay kayo. Ah,
Naligo na mi, sir, pero wala pa mi naghumol.
<laughs> Kaligo na sila. Oh, Mindamora briefing.
Sir, no, magpaila sa ako dahil sa inyo, ako dahil si Ruji.
Briefing
Mo sa local tour guide diri sa Mindamora Bio Falls. Ma'am sir, ang atong permirong buhaton og gikan diya sa entrance padulong sa view deck, mag-trek ta og 5 to 10 minutes. Pero depende sa eskalidad sa tao kung unsa ka kusgonon. Ano paabot nato sa building deck area, doon natay activity dito nga gitawag.
Nami guide. Nami guide, guys. Good morning. Oh.
Hi! Laag pa more.
Oh. Sala kay Inter.
Abi ko ba og
Sabi mo na dapin sa kalsada.
Kalsada pag naog.
<laughs>
Mao na dayon.
Agi pa kag
Oh, murag bulaw.
Nara.
Wala naman ako mga kauban. Kung nalay nabilin.
Okay, nabati na to ang dahunog. Dahunog guys sa falls.
Pero kung dili na allowed sa ako ang edad, na dili na lang ba.
Naog na mi paingon sa falls.
Panaog na ni, panaog.
Ang pagbalik, murag gyud sa ni Tinago Falls.
Pero kanila siya nga area, ma'am.
Kanira siya nga area di ani no.
Oh, padulong og beauty. Kanila ang semento.
Gabot sa ubos, lapok na.
Okay.
Wala na, ma'am.
Okay guys.
Uy, taas-taas gid ni pagdali di ay.
Dul-duol na ta sa falls. Mindamora Falls. Okay. Ngayon na kay mura po ni siya og Tinago Falls na simentado pero dili ni siya lahos dito sa falls ha, diha na taman daw ang simento. Ang hagdanan. Oh. Okay, madungog na nimo ang
Tama go.
kuan sa falls.
Sa amo ang diri na ay kaon duty. Na diha, ma'am.
Uy, nakita na ang falls.
Diri na side.
Kita ng falls guys oh.
Diri, diri, ma'am.
Ato ra. Yan sa ha.
Baba ka diri dapit.
Tara oh. Sada kayo. Patsada kayo bay.
Sa diha.
Oh.
Makita naman na sa diha.
Ala, ayos kayo.
Ana.
Wow.
Wow.
Tara guys oh. Patsada kayo oh.
Wow, tsada kayo.
Tsada kayo na drone na ba?
Mindamora Falls. As in.
Mindamora Falls.
Mura na siya suba sa ibabaw di ay.
Oh, hagbong na yon. Pila ka hagbong mo na?
Duha.
Duha ka hagbong.
Mura ni among agian, paingon sa ubos.
Okay. Tsada kayo.
Yan. So, kailangan jud mo saka pa diri.
Oh, mo na ni. Asa man ato eh?
Saka diri.
Hulog ang coins.
Dili siya ihulog, sir, daan na ra ibutang.
Ah, dire.
Ah.
<laughs> Dire magbutang og coins or something.
Ay kung dili naatay ka ng mga
Ibutang nimo diha. Tara ang falls oh. Guys, gwapo kayo. Whew, sulit.
So, kailangan jud.
Wow. So, munaog pa ta dito sa ubos ron.
Pananghid na siya balik.
Diha. So mananghid ta nga manha ta diha ha. Anha may diha sa falls ha.
Ay, mura ni among sakaan diri ah.
Oh, tsada gyud kay ang viewing po dire.
Ritual. Kailangan ka mag-ritual before ka moadto sa falls. Just for your safety and respect mo diri.
Kay padupat yung drone no.
Nagdumala diri.
Nice kayo.
So, mo ni mong sakaan, gikan nagnaog saka pa sa view deck.
Butang nimong coins diha. Oh.
Pero at least nakita na nimo ang falls and then after ani mo naog ni sa silong para kami mag picture picture.
Nice kayo. Naog na sad para mamdong na sad dito sa falls. Wow, anda sa dito tayo sa malapitan. Oh. Grabe, ganda. Sulit. Grabe, ang laki. Bagsak oh. Oh, wow. Oh. Grabe. Grabe, ang laki ng bagsak. Oh. Tingnan mo ang bagsak oh. Grabe oh.
Parang may ano, may clouds. <laughs> Foggy, foggy. Grabe. Sa malapitan niya, no? Wow, Mindamora Falls. Grabe, sulit. Almost 1 hour ang lakad namin patungo dito. Grabe ka-challenging yung dinaanan namin, guys. Pero grabe yan, oh. Sulit. Ang ganda. Oh, Mindamora Falls. Ito one of the best falls dito sa Mindanao, sa Bukidnon. Pero grabe ka-challenging yung dinaanan. Okay lang. Punta tayo sa malapitan. Dool ta guys, dool ta. Woo. The beauty of nature, guys. Mindamora Falls. Wow na wow. Sulit.
Dito sa kadapit lang.
Dito lang yan sa Bukidnon. Yan, oh. Grabe. Da. Sobrang ganda. 1 hour ang lakad patungo dito. Pero at least ito na. Ganda, oh. Wow na wow. Woo. Bagsak, oh. Kada kayo, wow na wow. The beauty of nature, God's creation. Sobrang ganda. Okay. Okay, oh.
O dili na ko ma-explain akong pag-ani diri kay grabe ka tapos sa kaoras among panaog sa grabe kalapot o grabe ka kakasang.
Ooh, wow, beautiful fall. Pero pag uli, ini na po, agay.
Ingon ko nga unta dili na lang ko mulahos pero laban gihapon ta kay laayan man ta.
Agay, agay. Uli nila guys.
So at least nakita na ko ni ang falls no. First time ni nako ka falls na nakita, grabe amazing kayo ang gibuhat sa Ginoo. So Lord, salamat kaayo sa imong pag-guide nga niabot jud mi diri Lord, lagkin dili man.
Wow na wow, the creation, the beauty of nature. Sa malapitan, no? Sa malapitan, sa pinakaduol. Grabe. Guys, almost 1 hour ang biyahe namo. Lakaw lang sa padulong diri. Grabe ka trail ang kuan, ang agyanan. Almost 1 hour pero di pag-abot. Ayan oh. Sulit. Grabe. Oh. Wow na wow. Woo.
Yan. Nasa gitna ng sa tunga-tunga sa lasang na ay nindot kayo mga falls dire. Wow, kayo, wow. Grabe.
Sa motor.
Ha?
Mas okay pa rin siya sa motor kay delikado ang motor.
Ah, motor, ah. Delikado ba? Malamba ka to. Taga ka. <laughs> Ala ka. Murag kulata bay. <laughs>
Sa isa ka bulan lagi ani sir, katulong ko mag-ilis og kuan ani biring.
Oo.
Lord, nahulog ko.
<laughs> Ano kay galingkod na ka niya?
Awit lang yun, awit lang sa kuan niya.
<laughs> Awit lang.
Lamba-lamba ba ba.
Awit lang. Salig lang. Salig lang sa giyawiran. <laughs> Ala ka. Oh. Di man ta maglakaw, di ari ta sa Toya. <laughs>
Wala akong ingon niya kuan. Mga adventure kining bao-bao dire basta dire na ni.
Oh. Oh, diya sa baba oy.
Ay ay ay.
<laughs> Gikulata ang motor, guys. Ami na to gikulata. Okay na to ganina to giagian na to ganina pa gikan sa kon.
Tabang. Tabang lang.
Okay, okay ra na.
Okay ra, wala
Tukas tunga sana.
May problema na katutungan kuan.
Tunga sa na. Ay mukabkab man ang ligid.
Oh.
Makabkab ng ligid.
Akong kakuanin, bag mahayang.
Ya.
Dili ni.
Ay, mga sa bagayang ano.
Kuan man kani niya, dapa man kayo.
Hindi mayang. <laughs>
Murag mas nangluspat pa man ko diri kaysa ubos.
Wala sa. Baka maluspa dito sa gikan sa falls. Aluspa ya dere. <laughs>
Bawi dire, bawi.
Bawi. Ang gay.
Dili lagi ma'am, kanada ako ato bitaw sir nga kuan kanang mga gis na mo.
Oh.
Saka dire tag upat ka mo. Dili sila saba dito sa ubos, pero pag-abot na dire, dire na grabe nang sijakitay.
<laughs>
Ilan lang ko kay video ko.
<laughs> Oh. So, maawa naman tayo. Gunit, gunit. Gobyerno sa Bukidnon, ipaayo ring kalsada diri padung sa tinga na ta. Padulong sa Mindamora Falls kay grabe kayo. Mura ka nang gibagyuhan. Gibagyuhan ang <laughs> Maagi.
Wala
Dito ka masyag, dito makasyagit dito sa falls, makasyagit ka dire. <laughs> Oh, tara yung among motor, oh, tara oh.
Amo na yung motor niyo.
Oh, tara.
Oh, motor man padung diri.
Uy, adla nagabot na gyud. Nagabot na. <laughs> Thank you kayo. Ever.